It's Sunday karon, mga ligo mi sa dagat sa Kawas sa may Alabel sa South Cotabato, Sarangani Province. Mga ligo mi kay dugay na nga panahon wala mi kaligo. Said, excited ka, Said? Excited ka? Ha? Ano no? Excited daw sila. Mga bata excited kayo no kay dugay kagabi, grabe kay mong inom, kailangan maligo. Kay para mahuwasan.
Pipino man to.
Okay.
Bayarin na lang sila doon.
Bayaran sa mo. Yes, nanami karon diri sa Kawas Beach Resort sa Salabel, Sarangani Province. Mga ligo na gid mi. Tignan kaya tanawa dito mga tao mi. Mga tao mi. Oh. Excited ng tanan yesterday. Okay, naog na mo. Bye. Bye.